What's up, yo mga boss? Kumusta ang pagbuhay-buhay natin dyan? For today's video mga boss, isang kwento na naman ang ibabahagi namin sa inyo. Dito lang yan sa Kuya's Food House. Pag natalihan mo ako, mariligid ka sa siram. Na ang ibig sabihin sa Tagalog, pag natikman mo ako ay gugulong ka sa sarap. Yan ay sabi ng bread roll. At eto naman, tamili masiram ako or adlawon mo na ako. Na ang ibig sabihin sa Tagalog ay porket masarap ako ay araw-arawin mo na ako. Yan naman ay kasabihan ng pares. By the way mga boss, gumising na naman tayo ng madaling araw para maghanda ng mga lulutuin natin dito sa food house. Yan nga po mga boss, naihanda na nila yung mga dadalhin sa kabilang kantin. Ito nga yung mga pagkain dadalhin namin sa kantin, yung Korean sandwich at saka yung silog at ang carbonara. Pati na rin itong corn dog, bread roll at saka lumpiang Shanghai. Kaunti nga lang yung niluto namin ngayon dahil nga sa walang pasok yung grade 7, grade 8 at grade 9. At dahil nga sa recess na mga boss ay nagsidatingan na itong mga estudyante.
Wow!
Pag nagkakasabay-sabay nga silang dumarating dito ay nagsisiksikan sila. Kaya yung ginagawa ng iba ay doon kumakain sa labas kahit nakatayo lang sila.
Wala ka doon, no?
Pira na pansit?
Doon na.
Duwa. Sayo kamo?
Wow!
May TV ka.
Na-expose.
Hindi ka pansit?
Aram na kayo. Busog na ako, may ko lang kamo.
Tama ta?
Gusto ko may feature sa vlog nila eh. Subscriber ako sa
Ang kapal mo.
Ay, ako ito mo kami sa vlog nila.
What's up, what's up, mga Mag-hi ka na sa ako vlog. Yes. Yung hinangos mo yun.
Sabay lang
Ah? Yung sa likod ko.
Pansit spaghetti man.
Sige.
May ketchup lang. Pansit.
Boss! Bossing!
Bossing! Ay, si Bossing. Kaya lang sa akin ng pansit.
Wait lang ha, kayo.
Shout out kay Poloy!
Para sa iyo.
Kaya na pansit sa ako.
Masabay na ako sa
Tulo, boss. Ano na?
Uy! Poloy!
Pero mo sino? 17 minutes.
Ay, video.
Eh! Camera boss.
Gusto rin si Carl, sige pa cute.
Hey!
Oh.
Sa'yo, boss ako.
Tapos,
Bossing!
may sabaw ate Jenny.
Wala no. Upat. Upat man yan.
Ang lagi mga Red Ron doa. Ah! Uyog, mata na!
Shout out pala dito kay Jonas at kay Uji. Pagpunta nga nila dito kanina ay natutulog pa ako. Alas 10 ng umaga nga sila pumunta dito at ginising na lang nila ako. Kaninang alas 9 kasi ay nakatulog ako. At dahil nga sa sobrang puyat ay hindi ko kinaya yung antok ko. Paano yan mga boss? Maraming salamat sa pagsusubaybay ng kwento namin dito araw-araw. Pakikipagsapalaran at puno ng pag-asa sa buhay. At pagbibigay inspirasyon sa inyo para magpatuloy lang sa buhay. Maraming salamat po sa inyo mga boss.